Hello, kamusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw, pag-uusapan natin ang isa sa mga pinaka-polluted na ilog sa Pilipinas. At may iba't ibang listahan na sabi ito ang pinaka-polluted. Sabi ng ibang listahan na yung Marilao River ang pinaka-polluted. Pero sa tingin ko, hindi lang polluted ang Pasig River, pero mahalaga din dahil sa lokasyon ng ilog at nasa Maynila itong Pasig River at maraming nakatira sa ilog na ito, sa tabi ng ilog na Pasig River. So, Pasig River ang pangalan ng ilog at nasa Metro Manila ito. At kinokonekta nito yung dalawang malaking water body sa Luzon, yung Laguna de Bay, isang o pinakamalaking lawa sa Pilipinas, at yung Manila Bay. So yung pinakamahalagang port ng Pilipinas. Kinokonekta ng Pasig River yung Laguna de Bay at Manila Bay. At yung tubig galing sa Pasig River ay pumupunta sa West Philippine Sea. So, mahalaga ang West Philippine Sea sa mundo kasi halos kalahati ng mga barko sa mundo na nangingisda ay nasa West Philippine Sea at halos 10%, nasa 10% ng mga isda, ng mga pagkain galing sa tubig ang galing sa West Philippine Sea. Ibig sabihin, malaki ang kontribusyon sa pagkain ng West Philippine Sea at konektado ang Pasig River sa West Philippine Sea. Kaya ang polusyon sa West Philippine Sea ay galing sa Pasig River. So isa sa mga pinanggagalingan ng polusyon ng West Philippine Sea ang Ilog Pasig o Pasig River. So, merong mga study na nagpakita na mataas ang level ng polusyon ng Pasig River mula 1990. Kaya noong 1990, sabi ng mga researcher na patay na ang ilog o biologically dead. Ibig sabihin, hindi na pwede mabuhay ang mga organismo dito sa o doon sa Ilog Pasig. At bakit ba nangyari ito? Kasi dati, syempre dati hindi naman sobra ang pollution sa Ilog Pasig. Isang dahilan ay yung historical evolution o yung sa kasaysayan noong 1940, maraming destruction ang nangyari sa Maynila dahil sa World War II at maraming mga kontaminasyon ang napunta sa Ilog Pasig. At pagkatapos ng World War II, marami ring tao ang lumipat sa Metro Manila dahil din sa mga economic activities pagkatapos ng World War II. Dahil mabilis ang pag-unlad sa Maynila kumpara sa mga probinsya at kumpara sa ibang lugar sa Pilipinas. So dumami ang mga tao sa Metro Manila at dahil doon may mga tumira sa malapit sa ilog na Pasig at sa tabi mismo ng Ilog Pasig. At yun, maraming basura ang tinatapon sa ilog. So, bukod sa mga discharge ng mga industrial na mga source, isang sanhi din ng pollution ay yung mga residential na bahay na malapit sa ilog. So yun ang dalawang malaking pinanggagalingan ng dumi ng pollution, yung mga industrial at mga residential. At hindi mahigpit ang implementasyon ng mga batas sa dumping at sa basura, sa mga plastic waste sa Ilog Pasig.
Siyempre merong batas, lalo na yung Ecological Solid Waste Management Act of 2000 na siyempre bawal ang dumping sa mga ilog at kailangan i-manage yung waste ng bansa. Kailangan i-manage ng mga local municipality ang waste, pero hindi maganda ang implementasyon. So may iba't ibang mitigation measure ang gobyerno simula pa noong 1970, pero madaming dahilan kung bakit hindi gumaganda ang sitwasyon ng Ilog Pasig. Pero kung mababasa nyo sa balita na simula noong 2021, yung kumpanya na San Miguel Corporation ay nag-launch ng 2 billion peso Pasig River Cleanup Project. So, yung layunin ng San Miguel Corporation ay linisin ang Ilog Pasig. At pagkatapos ng 2 taon ng pag-launch ng proyekto, so 2023, maraming natanggal na basura ang San Miguel Corporation. Sabi nila, 1 milyon o higit sa 1 milyong tonelada ng basura ang natanggal sa Pasig River. At kung makikita nyo ang mga litrato ng Pasig River dati kumpara ngayon, sobrang laki ng pagbabago. At wala pa akong nakitang bagong study o research sa water samples ng Pasig River ngayon. So maganda makita yung water quality ng Pasig River ngayon. Pero sa tingin ko magandang balita ito. Malaking improvement sa Pasig River na gaya ng sabi ko kanina, mahalaga sa Pilipinas kasi apektado ang West Philippine Sea at apektado ang mga kinakain ng mga Pilipino kasi may study na nagpakita na may mga microplastic ang mga isda at ang mga pagkaing dagat dahil sa Ilog Pasig at madaming sakit ang galing sa Ilog Pasig. Maraming sakit ang mga nakukuha ng mga Pilipino na nakatira malapit sa Ilog Pasig. So yun lang ang episode ngayon. Yun ang isa sa mga pinaka-polluted na ilog sa buong mundo, ang Pasig River o Ilog Pasig sa Maynila.
Salamat sa oras nyo. Pwede kayong sumuporta sa proyekto sa Patreon at may transcript kung kailangan nyo. Salamat at paalam.